Ciao Raga! Musta na ga? Ako ay may i-share lang sa iyo na message sa akin ng isang raga. Ari yung sabi niya, nagpapasalamat siya dahil natanggap na niya yung kanyang rimborso doon sa kanyang IBAN. Siya ay yung isang raga na nagpa-assist sa atin para makapag-request ng rimborso sa Compass. Naaprubahan ng isang linggo yung kanyang dumanda, ibinigay niya yung IBAN at ngayon sabi niya ay natanggap na niya yung kanyang rimborso. Okay, kaya ngayon ay talagang masasabi natin wala nang kahit na anumang doubt na legit talaga at nakakapagpa-rimborso tayo. Ngayon, bibigyan lang kita ng paalala ha, para pa rin doon sa mga nag-aalala kung natatakot sila na kapag ka daw nag-apply, nag-request na rimborso ay daw po ay hindi na makakapag-loan dahil mabablacklist daw. Hindi yan totoo ha. Kahit na ikaw ay mag-file, makarimborso ka man o hindi, at ikaw ay maglo-loan Più Avanti, ay pwede pa rin na makapag-loan. Hindi maapektuhan kung ikaw man ay magre-request ng rimborso as long as ikaw ay qualified pa din. Ngayon, para din sa concern ng iba, ang ginagawa nila ay para makapag-verify kung totoo ka nga yan o hindi, ay napunta sila doon sa mga filiale at sila ay nagtatanong doon. Pero ang sinasabi sa kanila ay hindi daw or wala daw, hindi nag-i-exist yung rimborso. So dalawa lang ang posible na dahilan. Maaaring ayaw nilang sabihin o kaya naman ay wala silang idea na mayroong ganyan. Pero gaya ng ating patunay, yung mga nakapag-file ay nakakarimborso na sila. Ngayon, para doon sa mga taga-Brescia, papakita ko ha, kasi yung ganito ng mga giveaways, yan, ng mga bag, ay natanggap na ni Lizelle Rivera. Kaya kung ikaw ay taga-Brescia at ikaw ay magpa-file, gusto mo na mag-request ng rimborso, magpa-assist ka sa kanya, first come, first serve basis, dahil limited lamang yung mga bags na iyan ay bibigyan kanya. Okay? And speaking of mga bags na to, marami pa tayo dito na mga iba pa, ng mga bags na ganyan. Okay? Ngayong July 6, araw ng Sabado, ay pamimigay din natin yan, yung mga bags na yan, doon sa lahat ng mga raga na magpapa-assist sa atin diyan sa Torino. Dahil pupunta ako dyan ngayong July 6, 2024, mula alas 3 ng hapon, kita-kits tayo raga para makapag-file ka rin ng rimborso. Ang gagawin mo lamang, pupunta ka doon sa Chiesa Filipina dyan sa Torino, sa Corso Vittorio Emanuele number 15 dyan sa Torino. Doon tayo magkita-kita dahil doon kita i-assist. Huwag mong kalilimutan raga ha, na ikaw ay magdala ng valid na karta d'identità at saka tessera sanitaria. Yan lamang yung dokumento na kailangan. Hindi mo na kailangan pang ma-stress, hindi mo kailangan mag-aksaya ng oras para hanapin pa yung iba pa ng mga bollettini, yung mga kontrati mo, hindi mo na kailangan niyang hanapin pa. Kasi nga, basta lamang yung valid na carta d'identità at saka tessera sanitaria. At kapag ikaw ay pupunta sa Sabado, magpa-Xerox ka na nung malinaw. Kung maaari nga ay colored pa. Okay? Dapat ay maayos yung pagpapa-Xerox ha. Hindi yung ang isa ay nakaganyan, isa naman ay nakabaliktad. Kailangan ay maayos, malinaw, kung maaari ay colored. Para sa ganun ay ready ka na. Pag nagpunta tayo doon, i-explain natin, ipa-file natin yung request mo para sa rimborso. So sa mga raga dyan sa Torino, kita-kits ngayong July 6, 2024 mula alas 3 ng hapon diyan sa Chiesa Filipina sa Torino. Sana ay magkita-kita tayo, magkakilala din tayo dyan. At doon sa mga top send users na andyan sa Torino, ay meron din tayong pasorpresa sa kanila. Ayun, maraming salamat sa panood mo, Raga. Maraming salamat sa suporta mo at saka sa patuloy na pagtitiwala mo. Grazie raga, alla prossima!